Magandang araw mga ka-adventures! Nandito tayo ngayon sa Marilao, Bulacan. Fishing adventures ang ating gagawin sa araw na ito. Kasama natin si Master Raymond. Ayan siya oh, kinukuha niya yung order namin.
Thank you po, thank you po, thank you po.
Ito na yung brunch namin, breakfast and lunch. Dahil nga tanghali na kami nagising kanina dahil sobrang pagod pa galing sa hiking kahapon sa Cervantes, Ilocos Sur. Inakyat namin ang Mount Namandiraan.
Sponsored by.
So hiking adventures ang ginawa namin kahapon.
Sponsored by.
Kaya sa araw naman na ito ay fishing adventures tayo. Naimbitahan nga tayo ni Master Raymond para masubukan mag-fishing sa lugar na ito.
Diretso na tayo sa fishing.
Ang fishing spot na ito ay bago lang sa akin. Ito ay isang fish pond pero mga artificial lure ang ginagamit na pamain dito, kagaya ng sinking minnow. So challenge ito para sa akin dahil susubukan natin makahuli gamit ang mga artificial na pamain. Mamaya ay aalamin natin kay Master Raymond kung ano mga species ba ng mga isda na nahuhuli gamit ang mga artificial na pamain sa fish pond na ito. So, pampa-good vibes muna tayo mga ka-adventures dahil kulang pa sa tulog ang inyong mga uncles. <laughs>
Alright guys, ito yung area ng pagpipishingan natin. Palaisdaan daw po ito. Tagos sa ilog, sa dagat. No, tama?
Yup.
Apply na pala yan. Oh, sakto na yan. Ganyan lang natin konti para buo. Yan. Alright guys, nandito tayo ngayon sa... Ano bang lugar to?
Tabon Creek.
Tabon Creek. Nagbalon ba rin to? Nagbalon dito sa Marilao, Bulacan. So, dinala tayo dito ni Master Raymond. Yan siya. Para sa fishing. So, magpi-fishing tayo dito sa fish pan.
Kain po kayo.
Pero yung mga huli natin ay
Bidbid tsaka bonbon.
hindi tayo huli ng bangus tilapia. Pero may bangus tilapia diyan.
Meron.
Bidbid tsaka bonbon ang huli natin. Bakit nabanggit mo kanina na gustong-gusto nila na mahuli yung mga yun?
Nahuli natin.
Oo.
Tayo pa nga babayaran nila eh. Kung nakahuli tayo.
<laughs> Bakit?
Peste kasi yun sa palaisdaan. Kinakain si Milya nung bangos tsaka tilapia.
Ay, ibig sabihin yung mga bidbid na nangangain din ng mga alaga nila dyan. Kaya yung may-ari ng palaisdaan, tuwang-tuwa pag nahuhuli yung mga bidbid.
Bidbid at saka bonbon.
Ah, ibig sabihin, naligaw yung mga yan, nagiging peste.
Ang mga similya nila, nahalo sa similya ng bangos. Pag hindi maganda yung quality ng binilan mo ng similya, maraming nakahalo na ganon. So, yun.
Lumalaki na dyan.
Lumalaki sila dyan. Sa susunod na ano mo, na alaga mo, mas malalaki na sila sa susunod na hulog mo, kakainin nila yun. Madali nila makain.
So, ibig sabihin yung mga bidbid at saka buwan-buwan hindi alaga talaga yon.
Hindi.
Nagiging piste sila dyan. So, ang alaga lang talaga dito is bangus at saka tilapia. So, yun yung target natin ngayon. Bidbid at saka buwan-buwan.
Pero occasionally, may humigit na arroyo.
Arroyo? Meron din dyan?
Walang Hindi pa ako nakahuli ng jaguar dito.
Jaguar wala.
Mayan, meron, malaki. Yung parang tilapia na may stripe.
Oo. So para mahuli yung bidbid tsaka buwan-buwan, anong gagamitin natin pain dyan? E palaisdaan to.
Gamit tayo ng lure, sinking minnow.
Lure na sinking minnow ang gamit.
5 grams to 12 grams pwede.
So 5 grams ya 12 grams ang gagamitin natin.
5, 8, 12, 10 grams, 6.5 grams pwede.
So ibig sabihin yung sinking minnow na artificial lure, kakagatin ng ano, bidbid na nandito sa palaisdaan, tsaka buwan-buwan. So predator din talaga yung mga yan.
Predator sila eh. Nakakita sila ng ganong lumalangoy at madali nilang mag-grab.
Sinusab talaga nila.
Sabi nila yun.
So ibig sabihin talaga makakahuli tayo gamit ang artificial lure lang dito. Hindi na tayo gagamit ng mga pamain-pamain na bulate, isda.
Hindi na, malansa yun eh.
Hindi na tayo maglalangsa pala ngayon. So yan, nalaman na natin kung bakit tayo magpi-fishing dito sa fish pond. Yan. Marami pala talaga dito mga isda na napahalo dito sa fish pond na matutuwa pa yung may-ari para mahuli yung mga yon. Bidbid, buwan-buwan. Ano pa yun? May binanggit mong isda.
Bidbid, buwan-buwan. Yun lang.
Tsaka, meron pang iba na sinabi mo kanina eh.
Hindi naman, oh, mayan, nahuhuli rin yun, pero hindi naman yung peste.
Maya, ano man? Ah, hindi. Bidbid at buwan-buwan ang target natin ngayon.
Oh, dagdag ko lang, no. May bayad po ang mag-fishing kayo dito. May bayad entrance, 20 pesos. Ang tilapia dito, 80 per kilo yata. Tapos, 150 per kilo ang bangus.
So, pag nakahuli ka, kikiluhin yon. Tapos babayaran mo.
Yep. Ano, dami ng
Saan guys, mamaya. Yan. Pagkatapos namin kumain at saka medyo malilim, mainit-init pa eh.
Susubukan ko rin makahuli kasi siya nakakahuli na siya eh. Kasi dito siya minsan nagpi-fishing. Meron siya mga video sa kanyang mga reels na nakahuli siya ng mga bidbid. Ako hindi pa, first time ko pa lang dito. So mamaya susubukan ko rin makahuli ng bidbid.
Subukan niya maka-unlock.
At saka buwan-buwan na gamit ang artificial lure dito sa fish pan. Madalas kasi nagpi-fishing ako sa fish pan pero may pamain na tinapay at saka bula o kaya bulate. Kasi ang inuhuli bangus, tsaka tilapia, jaguar, minsan jaguar eh. Nahuli ko sa fish pan eh.
Kaya bago sa iyo yun ngayon. Ito mo ito mas malawak eh. Oh.
Sana maka-unlock ako ng ano, bidbid o kaya buwan-buwan dito sa fish pan na to. Yan.
Sarap.
So ito na guys, nagsisit up na kami ng aming mga fishing rod para makapagsimula na tayo kaagad at makapagcast na tayo.
Kontra sa hangin dito.
So ayan na guys, susubukan ni Master Raymond. Nakaready na ang kanyang pang-fishing. Ayan.
Kontra sa hangin. Doon tayo sa tayo.
Doon. Lakarin natin doon.
Oo. Kala ko na itong sasakyan. Kukuha lang ako ng gamit.
So doon daw kami guys pipisto kasi yung hangin is kontra pag binato. Mahirap pag nagkakas ka is kontra sa hangin. Bumabalik yung tali. Tsaka yung lure. So doon tayo sa banda doon.
Kuha natin sasakyan.
So yan guys, dito tayo. <clears throat> Tayo magpi-fishing. Ito yung gamit natin, ultralight. Yan guys, may huli daw si Raymond. Ano yung bangos?
Tanga, Dolphin dyan! Yung cellphone mo gago nahulog.
Diyan ba yung bidbid?
Hindi ko nalaglag na.
Diyan ba yung bidbid?
Swim away.
Parang bangos din pala, no?
Oo, pero malaki bunganga niyan.
Yan guys, oh. Okay.
Bidbid. Yan yung bidbid. Tapos para makalas mga kaliskis niyan. So guys, yan yung mga bidbid. Yung mga bidbid dito sa yan, bidbid dito sa mga ilog. So ayan guys, nakahuli si Raymond ng 2 piraso. Ako wala akong huli. So ayan guys, yan yung mga bidbid dito na huli. Yan, fresh pa yan. Fresh pa mga dugo. Dugo. Bidbid. Buhay pa itong isa. So ayan mga master, mga huli ni Master Raymond. So dalawang bidbid. Ako wala akong huli ngayon.
Buhay pa isa, no?
So ano yung characteristic ng bidbid?
Ito. Kadalasan yan, hihigit yan dyan sa tabi na. Yung maliliit, pero yung malalaki, humihigit sa gitna.
Sa gitna. So anong kadalasan nung masarap na luto dyan?
Ano to? Wala, bola, bola.
Tingin ka dito. <laughs> Tingin ka dito.
Bola, bola lang.
So kadalasan anong masarap na luto dyan sa bidbid?
Yun nga, bola, bola lang.
Bula-bula. So yung dito sa Bulacan, yun yung ginagawa sa bidbid, bula-bula.
Oo. Marami nito sa mga palaisdaan. So pag naghuhuli sa palaisdaan, maraming huli niyan.
Sa palaisdaan yan marami.
Oo, pero
So kadalasan gaano kalaki lumalaki ang bidbid? Ganyan lang kalaki o may mas malalaki pa dyan?
lumalaki ito ng, sabi ni Hatski TV, 5 kilo daw may nakahuli sa palaisdaan ni Aling Nene.
So lumalaki ng mga 5 kilo ang bidbid sa palaisdaan.
Sa palaisdaan.
So ganun kalaki.
Oo. Kasi yung palaisdaan na yun, nilalambatan na lang, hindi na siya tinutuyo. So ang nangyayari, pag nakalusot yung bidbid dun sa lambat, lalaki pa siya na mas malaki dun sa
Kasi nga pala predator yan. Nangangain lang na nangangain ng mga ibang klase ng isda.
predator to.
So ganun pala. So yan guys, yan nga yung mga huli na bidbid dito sa palaisdaan na ito. So yan guys, yung fishing adventure natin sa palaisdaan na ito dito sa
Nagbalon, Tabon Creek.
Nagbalon Tabon Creek. So ito yun guys, oh, nandito tayo. So ito yung huli ni Master Raymond, dalawang bidbid. Bali ako, wala akong huli ngayon. Meron akong huli kanina kaya lang nakaalpas. So hindi pa rin huli yun. Ito pa rin, <laughs> ito yung huli yun. <laughs>
Nailand, Nailand.
Nailan, yun yung huli. So yan, dalawang bidbid, huli ni Master Raymond. So yan guys, yung adventure natin ngayon, fishing adventure. Bali, I-follow nyo po kami at subscribe sa aming channel, kagaya ng channel ni Master Raymond.
Coin Buyer and Coin Collector Philippines po, page po yun. Ano po?
So, yun. Follow and subscribe po dito sa Facebook page.
Yep.
So, don't forget to follow and subscribe din po sa aking channel, YouTube channel, Nhilx Adventures. Yan, at sa aking Facebook page. So, yan guys, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. See you next vlog, guys. Salamat, salamat, and God bless you. Yun.
So, doon, hanggang doon sa kabila. Wala ngayon mga tagusan. Kasi
May isang